Bakit daw pinapayagan ko yung anak ko magpaligaw? Bakit daw hinahayaan ko siyang lumabas? Labas minsan-minsan. Because ayokong matuto ang anak ko magsinungaling sa akin at maglihim. Sa mga kabataan ngayon, alam naman natin yan. Pag hindi makuha ang gusto, magsisinungaling, tatakas, at doon ang kapahamakan. Nandoon ang kapahamakan. Kasi wala silang guidance sa magulang. Saka mas proud ako na lahat ng nangyayari sa anak ko, alam ko. Sabi ng ibang magulang, "Hindi yan, hindi yan." Meron din siguro, but more on mas alam ko kaysa sa hindi ko alam. And then, wala naman siyang dahilan para maglihim kasi I allow her naman kung ano gusto niyang gawin, magpaligaw. Kasi nga, lima-lima pa, sabay-sabay, nagpapaligaw. Kaya sabi ko sa kanya, hanggat hindi ka nag-aasawa, hindi ka kinakasal, magpaligaw ka na ng magpaligaw kasi privilege ng babae yan na maligawan at magpaligaw, mamili. Kasi once na nakapangasawa na yan, nabuntis na yan, pako na ang babae sa lahat ng responsibilidad. Kawawa ang babae lagi kasi from the pagbubuntis hanggang sa panganganak, hanggang sa pag-aalaga, pag-aalaga ng pamilya, hanggang sa magkaapo yung anak mo, ikaw ang sakripisyo na naando doon. So, habang hindi pa, andun pa sa dalaga pa, nililigawan stage, just enjoy. At ako, ina-allowed ko siya magpaligaw. Kasi, gusto ko lang. Then, at saka ayoko nga naglihim siya. Anong tawag doon? Sabi nga nila, ikaw ang magtuturo sa anak mong makapagsinungaling dahil sa paghihigpit. At doon naman siya mapapahamak sa pagtakas-takas niya. Yan lang.